Witness ka ba o hindi?
Saksi lang po ako nung nakakita ko ng tao nung hindi pa nangyayari ang sunog.
Ah, saksi ka. Ikaw ba yung, ano bang pangalan mo, kapatid, Mister Chair?
Chief of Tanod lang po ako.
Ah, tanod ka.
Kinunan po ako nilang salaysay tungkol lang po dun sa aking nakita.
Anong nakita mo, kapatid?
Nung po ako'y dumaan, may tatlong lalaki po sa side ng kaliwang kamay ko.
Uh, Mister Chairman, Mister Chairman, sorry for the indulgence. Um, I would like to uh, to remind my uh, good friend, uh, uh, Congressman Bosita, na kailangan protektahan natin yung pangalan, identity ng, ng ating witness.
Mga isang metro po mula sa harapan ng bus.
Yun yung sinasabing nung pumara pa lang
Siya po yung ano po, yung galing sa left side.
sa left side. Saang parte doon sa insidente, saang parte mo nakita yung sinasabi mong suspect na walang cover?
Sa kanan po.
Sa labas ng bus.
Opo.
Tama?
Habang nananakbo po kami, may tatlong lalaking naka, nakatayo sa kanang bahagi at sa, sa kaliwang bahagi po ay isa.
Habang nananakbo.
Habang nananakbo po kami, pal, nananakbo, nakikita na po, pa, ma, nak, makit, yes po, ang bus, bus, minibus, ay meron na po kaming nakitang tatlong lalaki.
Habang nananakbo ang bus o...
Na, meron na po akong nakitang tatlong lalaki sa, sa kanang bahagi at isang lalaki sa kaliwang bahagi. Kita po kasi siya sa light nung, nung ilaw.
Yes, thank you, Mister Chair.
Ah, tanong mo na lang kung ano yung identity na suspect witness na sinasabi mo.
Yung first witness, kapatid, ikaw, you, first witness, yung katabi ng pulis.
Sige, go ahead.
Ito na lang first, yan, ikaw, taas kamay mo. Yes. Nakita mo ba yung suspects na nagsunog? Yes or no?
No, sir, no.
Witness ka ba o hindi?
Saksi lang po ako nung nakakita ko ng tao nung hindi pa nangyayari ang sunog.
Ah, saksi ka. Ikaw ba yung, ano bang pangalan mo, kapatid, Mister Chair?
Chief of Tanod lang po ako.
Ah, tanod ka. Ah, okay. Anong pagkakaalam mo? Bakit ka nandito? Ano yung, pwede mo bang banggitin? Maikli lamang.
Kinunan po ako nilang salaysay tungkol lang po dun sa aking nakita.
Anong nakita mo, kapatid?
Nung po ako'y dumaan, may tatlong lalaki po sa side ng kaliwang kamay ko.
Uh, Mister Chairman, Mister Chairman, sorry for the indulgence. Um, I would like to uh, to remind my uh, good friend, uh, uh, Congressman Bosita na kailangan protektahan natin yung pangalan, identity ng, ng ating witness.
Okay.
One, two, three, four, five. Because they are, we have five uh, witnesses, di ba? Yung one, yung, uh, yung driver. Uh, yung two, yung uh, conductor. Yung three, yung uh, passenger on the right side, nakalapit ng driver. And four and five, yung nasa likod. Yun na lang, para at least medyo protected natin sila.
Yes. Thank you, Mister Chair.
Okay.
Number one, driver. Pwedeng taas kamay. Kapatid, namukhaan mo ba yung suspects?
Oo.
Namukhaan mo?
Opo.
Okay.
Nung bang makaharap mo yung suspect, may cover ba yung mukha niya? Wala.
Wala po.
Wala. Anong distansya mo sa kanya para sabihin mong nakaharap mo siya?
Mga isang metro po mula sa harapan ng bus.
Yun yung sinasabing nung pumara pa lang
Siya po yung ano po, yung galing sa left side.
sa left side.
Opo.
May binabanggit na may firearms sila. Totoo ba?
Opo, sir.
Marunong ka bang kumilala ng firearms ng baril?
Opo.
Sa tingin mo, yung baril na dala, forty-five, thirty-eight o anong klaseng baril?
forty-five po, sir.
forty-five. Yung nakita mo ba, pwede mo bang i-describe? Mataas, maputi, o ano ba?
Ang nakita ko po, sir, ay yung nagpababa sa akin sa driver side, mababa lang po siya tapos nakasalamin po.
So may forty-five siyang dala.
Opo, opo.
Kaliwa, kanan.
Kanan po.
Kanan. Yung conductor. Conductor, taas kamay kapatid. Nung makita mo yung suspect, may cover ang mukha, wala.
Wala po.
Wala. Anong, saang parte doon sa insidente, saang parte mo nakita yung sinasabi mong suspect na walang cover?
Sa kanan po.
Sa labas ng bus.
Opo.
Tama? Mga anong distansya mo?
Siguro po mga ano, mga three meters.
May baril din ba? Wala.
Meron po.
Anong baril niya?
forty-five po.
forty-five. Third witness, kapatid, taas kamay. Pasahero ka ba?
Yes, Your Honor.
Okay. Nung makita mo ba yung suspect or suspects, may cover ang mukha, wala?
Wala po.
Nung makita mo nasa ang parte siya, sa loob o sa labas ng bus?
Habang nananakbo po kami, may tatlong lalaking naka, nakatayo sa kanang bahagi at sa, ka- sa kaliwang bahagi po ay isa.
Habang nananakbo.
Habang nananakbo po kami, pal, nananakbo, nakikita na po, pa, ma, nak, makit, yes po, ang bus, bus, minibus, ay meron na po kaming nakitang tatlong lalaki.
Habang nananakbo ang bus o
Na, meron na po akong nakitang tatlong lalaki sa, sa kanang bahagi at isang lalaki sa kaliwang bahagi. Kita po kasi siya sa light nung, nung ilaw, nung bus. Kasi po ako nasa harapan.
ah, nakita mo dahil doon sa ilaw.
Opo.
Okay. May baril din, lahat ba sila may baril? Wala.
Ah, nung, nung sila'y nakatayo po dun, sir, edi habang nananakbo, nakatayo lang po sila, wala po akong nakitang baril. Saka ko lang po nakita yung baril nung pinababa na po kami, nakita ko po yung dalawang baril sa may pinto.
Mm.
Nakatutok po na pinapababa kami.
So, ibig mo sabihin, nung pababain kayo, hawak nitong mga suspects yung ba- firearms sila.
Opo, Your Honor.
Nung bumaba na kayo, may cover na yung mukha o wala pa?
Actually, Your Honor, nung bumaba ako, hindi ko po nakita kung may cover or wala yung kanilang mukha kasi po, na-tense na po ako dun sa dalawang baril na nakita ko nung pagbaba ko ng pinto.
Ah, okay. So, nung ah, mag-conduct ng investigation yung police personnel ng Catanauan, balikan ko lang, Mister Chair, nadatnan kayo doon sa vicinity, doon sa pinangyarihan ng pagsunog. Tama ba, witness?
Kami po ay tumakbo din, bumalik lang po kami doon sa sa in sa crime sa, ah, sa, sa doon sa area nung may bombero na pong dumating. Mas nauna po kasing dumating ang bombero.
Ah, okay. Ah, Mister Chair, pansamantala, doon lamang po ako. Ulitin ko lamang po, sa pagkaintindi ko po, di ko alam kung sasang-ayon yung Honorable Chairman and other members of this committee. Ah, nakikita ko po, base po doon sa meaning ng hot pursuit and warrantless arrest, ay illegal po ang pagka-aresto nitong ating mga kapatid na personnel ng ah, Catanauan Police Station. Thank you, Mister Chair.
Thank you so much. Okay. Ah, may may nadinig lang ako kanina si ano yan, yung conductor, ah, si witness number two. Kasi you have mentioned that um, according sa sinabi mo kanina, ah, wala silang mask. Is that right?
Opo.
Pero affidavit mo nakalagay dito, meron silang ano ha. Ah, nakalagay dito that um, ay may nakasuot na jacket at may nakasombrero ng pabaliktad at may nakasuot na tube face mask.
Yun na po, yun na po yung umakyat po sila.
O, nung umakyat na sila, naka-tube mask na sila.
Opo. Opo.
Okay, so pagpasok nila doon sa loob, naka, naglagay na sila ng tube mask.
Opo.
Ayun, liliwanagin mo, kapatid, ha? Kasi iba yung interpretation sa amin kanina nung sinabi mong wala eh. So nakita mo nung nasa labas, walang suot.
Opo.
Tapos nung pumasok sila, isinuot na nila.
Opo.
Ayun, okay. Uh, at least naklaro. I, I was thinking that you were lying a while ago, but uh, at least uh, na-clarify. Okay.